To for today's videos, ah, ang mensahe ko pala ay tungkol ito kay Boy Tapang at kay Makagago. Tama yung sabi ni Makagago, Boy Tapang. Una, masyado kang yumabang mula nung magkakilala kayo ni Cherry White. Pero ang pagkakilala sa'yo ng tao dati, hindi ganyan. Alam mo, Boy Tapang, huwag ka makakasigurado na talagang asawa mo na si Cherry White o iyong-iyo. Kasi kung tutuusin, yung ang kasal na, naaagaw pa ng iba, napupunta pa sa iba. Hindi mo matatawag na asawa, Boy Tapang, si Cherry White. Kasi una, hindi kayo kasal. Wala kang panghahawakan. Kaya doon kami nagtaka ng mga viewers mo, na katulad ko, isang vlogger, na kung magsalita ka, ang kala mo ay may karapatan ka sa lahat ng tao. Tama yung sabi ni Makagago, masyado kang yumabang. Pangalawa, sasabihin mo binastos ang asawa mo. Anong binastos? Paano mo masabing binastos yan? Hindi mo pang asawa yan kasi hindi kayo kasal. Yan tatanda mo, Boy Tapang. Hindi kayo kasal. Bago mo sabihin yan kay Makagago kung kayo ay kasal. Madami pang dadaang taon o panahon at marami ka pang kakaining bigas. Alam mo, Boy Tapang, sa totoo lang, kung hindi ka lang mapera, hindi ka basta-basta magugustuhan ni Cherry White. Oo, sa ngayon, nananabi kayo sa isa't isa. Gawa ng nagkatagpo kayo ng landas ni Cherry White. Hmm. Tulad niyan, yung kay L G. O, di ba? Napaka-sweet ninyo. Pero naghiwalay kayo, di ba? O. Kaya mga viewers, mapapansin ninyo, kung magsalita si Boy Tapang, akala mo kung sino na makapangyarihan na kayang-kaya niya ang lahat. Boy Tapang, sinasabihan kita, huwag kang kampante sa iyong sarili na sa iyo na si Cherry White. Dahil darating ang araw, pwede ko siyang makuha sa iyo. Dahil sa katulad ko, isa rin akong vlogger, pwede ko siyang makuha sa iyo. Tingnan mo hitsura natin at hitsura mo. Di ba? Mas pogi ako sa iyo kung tutuusin. Kaya, tama yung sabi ni Makagago, humingi ka dati ng tulong sa kanya, pero binabalewala mo. Hindi ka dapat ganon kung saan ka nanggaling. Huwag mong kakalimutan, may kasabihan tayo, dapat lumingon ka rin sa pinanggalingan mo, hindi yung tinalikuran mo na Kaya kung makapagsalita ka sa mga basher, wala kang pakialam. Bakit? Kung hindi ba sa tao, aasenso ka ba? Kung hindi ba sa mga nag-subscribe sa'yo, aasenso ka ba? Kung hindi ba dahil sa mga nagsuporta sa'yo, aasenso ka ba? Hindi. Kaya huwag kang makakasigurado at huwag kang magta- magsasalita ng patapos lagi, Boy Tapang. Hindi ka pa makapangyarihan sa buong mundo at hindi ka pa makapangyarihan na vlogger. Yan tatandaan mo. Kaya bago ka magsalita, isipin mo muna mabuti kung nakakasakit ka ng tao o tama ba. Paano mo nasabing binastos mo ang asawa mo? Bakit? Paano mo nasabing asawa? Ang asawa ay kasal. Kasal man kayo o hindi, naaagaw pa yan ng iba. Kaya ikaw, Boy Tapang, umayos ka ng pagsasalita mo. Hindi sa lahat ng bagay ay tama na sinasabi mo. Yan. Yan lang ang mensahe ko sa iyo. At maraming maraming salamat sa lahat ng manonood itong aking YouTube channel, CERDON Vlog T V. At huwag kayong mag-alala, mapasa atin yan si Cherry White pagdating ng araw at pagdating ng takdang panahon. Kaya Boy Tapang, sa ngayon, magpasaya, magpakasaya ka na dahil darating ang araw pag natuklasan ni Cherry White na mas magaling ako sa'yo, sigurado iiwan ka niya. Kaya ngayon, lubos-lubosin mo na. Napakayabang mo magsalita. Hindi ka ba nahihiya? Dapat isa kang vlogger, magpakumbaba ka.
Ang may maliit na utak, uulitin ko. Ikaw o ako.
Hindi yung gumaganti ka. Hayaan mo magsalita si si Makagago. Kasi tama kasi ang sinabi niya lahat na, na madami kang mali.
Nakilala mo siya ng isang buwan.
Bakit mo papansinin yun?
Ako, tangina, kilala mo ko more than five years na.
Yung mga sinasabi nun, sasabihin mo pa, pinalampas mo lang.
Diyan pa lang halatang halata na naisip bata ka.
Hindi ka dapat nagtatanim ng sama ng loob sa isang tao, lalo't sa kaibigan mo pa.
Hindi ko kay para salubungin ang init mo sa akin, Ronnie. Kuya mo na ako halos. Pucha, di ba?
Totoo naman, ana, siya ang nagpasikat sa iyo ah.
Hahayaan lang kita mag-init. Kasi ang trabaho ko ipaunawa sa iyo tama.
Sa Battle of YouTuber ah.
Witness sa mga tao, Ronnie.
Kaya huwag kang ganyan. Darating ang araw, asahan mo,
Pagdating ng panahon, babalikan nyo lahat tong video na ito.
magiging akin din si Cherry White.
At sasabihin nyo, maaalala nyo to eh.
Dahil isa din akong vlogger.
Sasabihin nyo, sayang naman, Boy Tapang. Sana nakinig ka na lang kay M G.
Sa ngayon, hindi pa ako masyadong sikat, hindi pa ako masyadong nakikilala sa social media, pero pag dumating ang araw, pag nakilala na ako, magiging akin ka rin, Cherry White.
Hindi pa ngayon. Ngayon, demonyo pa ako sa'yo, Boy Tapang. Pagdating ng araw na yon, lalapit ka ulit sa akin. Hihingi ka ng dispensa.
At tatandaan mo yan, Boy Tapang.
At tatanggapin ko yon kasi alam kong hindi ikaw ito lumalabas ngayon sa social media.
Hmm. Tingnan mo ang hitsura natin, anong pinagkaiba? Oh.
Hindi ikaw yan, Ronnie.
Ako, nagagalit sa'yo pero hindi mo mahalata.
Putang ina. Hindi ikaw yan. I know you, man.
Kasi maamong mukha, mabait na mukha.
Hindi ikaw yan. Hindi ganyan si Ronnie from Alcoy, Cebu.
Tingnan mo mabuti ang mukha ko. O, diba? Kaya tigil-tigilan mo na yan, yung mga paghihiganti.
Hindi ganyan. Hindi ganyan ang mga Bisaya.
Hindi ka dapat nagtatanim ng sama ng loob sa isang tao. Kasi masama yun.
Hindi ganyan.
Yan tatandaan mo.
Tangina. Sorry na. Medyo na-stress ako.
Hindi ka ganyan.
Kaya mga viewers, panoorin niyo mabuti ang video ni Boy Tapang
Hindi ganyan ang mga Bisaya kasi alam mo, ha, Ronnie, alam ko na proud ka na Bisaya, tang ina.
at ni Makagago. Talagang lahat ng sinabi ni Makagago tama.
Pinaglaban mo yan.
Hindi mo masabing asawa si Cherry White kasi hindi naman kayo kasal.
Hindi ganyan si Ronnie. Puta, hindi ganyan ang mga Bisaya, Ronnie, alam mo yan.
Ang asawa kahit kasal naaagaw pa rin ng iba.
Bisaya din ang misis ko, hindi kayo ganyan.
Ay, kung agawin sa Cherry White eh, kung tutuusin eh.
Gumising ka.
Hmm. At hanggang dyan lamang po ang aking mensahe kay Boy Tapang.
Gumising ka.
Kaya Boy Tapang, paka totoo ka bilang isang lalaki.
Nananawagan ako sa mga kabisayaan ko, mga kahombre na nakikinig dito at sa mga fans ni Boy Tapang na mga Bisaya.